Hay, wala akong maparadahan ng tricycle ko. Nakaparada lang to sa gilid ng kalsada. Tara, gawa tayo ng paradahan.
Hay nako, eto na naman ako. Nagsusulat na naman ng mga maikukwento ko. Kahit na alam nila na di madaling magawa ng awitin, pero para sa akin, baliwala kasi sanay sa pagsabay habang kumakaway.
Sa gilid ng bahay namin, sa tapat ng Patubig, gumawa ako ng isang paradahan ng tricycle. Naghalo ako ng semento at saka buhangin. Tapos, pinantay ko ito at unti-unting pinakinis. O di ba? Malapit nang matapos ang paradahan ng tricycle ko. Kung kaya ko tong gawin, I'm sure, kaya nyo rin ito guys. Ganito lang pala ang pagpaplatada. Sige, pakinggan nyo ang aking birada. LASPIN WARREN in the house. Panoorin aking vlog. Sigurado ang tricycle ko sa Patubig ay hindi malalaglag. Oh, okay ba guys? Medyo nangawit ako. Kaya tayo muna ako saglit. At ito nga, matatapos na ako. At sigurado ako, maya-maya, may mapaparadahan na ang tricycle ko. Isa munang patalastas guys. Pahulugin muna natin itong bola ng billiard. Ang number 2 ball.
Galing ah.
At ito nga, matatapos na ang ating ginagawa. Pasensya na kayo sa paghihintay ha, mga guys. Kung kaya ko to, kayang-kaya nyo rin guys. Binubudburan ko po ito ng purong semento upang ito'y maging makinis. Ayan guys, malapit na talaga matapos ang ating paradahan ng tricycle. Guys, gutom na ako. Maya-maya kakain na rin ako. Nakakagutom pala ang pagsisemento.
Ito na lang tayo sa ano. Buhangin. Dito na lang. Abot na rito, no?
O ayan guys, tapos na. Maraming salamat po sa panunood.
Ayan po. Hello po, nakita niyo po kung paano mo ako magplatada. Ayan po ang aking ginagawa pagka ako'y merong gustong gawin na isang bagay na maaaring makatulong sa akin para hindi na ako kumuha pa ng gagawa. Ako na mismo ang gagawa. Dahil ito po'y madali lang, basta sundin nyo lang po kung ano po yung ginawa ko. Yun lang po yung mga dapat gawin para makapagplatada kayo. Napakasimple lang po. Basta po, isipin nyo, kaya nyo. Yan. Ako po si LASPIN WARREN at huwag niyo po kakalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, LASPIN WARREN. Oh yeah! Yo, panoorin niyo po ang mga rap songs ko doon. Lahat po ng mga video ko. I-views niyo po at saka don't forget na lagi niyo pong tatandaan na pipindutin niyo po ang notification bell para lagi kayong update sa aking mga susunod pang mga videos.
Oh, meron pang dalawang batang nagkukutuhan sa harapan ng paradahan ng tricycle. Paano guys? Hanggang dito na lang ha. Paalam!
Hay nako, eto na naman ako, nagsusulat na naman ng mga maikukwento ko. Kahit na alam nila na di madaling magawa ng awitin, pero para sa akin, baliwala kasi sanay sa pagsabay habang kumakaway.